Sama.
Ayan, magandang araw mga kababayan.
Pepe nga ang tissue, be.
Ayan natin, nakabidyo na tayo, no? Episode ano na to? Episode 83. Ayan.
Ano yan?
Ayan, madam, pasot ng ano, seatbelt, madam. Ayan, may sakay tayo mga kababayan. Ito, dalawang mag-ina to, mag-ina po kayo, mama, no? Ayan si mama, oh. Diba? Ayan, oh, si ate. <laughs> Ayan, bahagi sila ng episode 83 mga kababayan. Ito, bumabagyo, oh. Oh, madam, nakiusap lang ako sa inyo. Nasa free ride kayo. Ano masasabi niyo at free ride kayo ngayon?
Salamat po.
<laughs> Ayan, patayin na natin yung metro, no? Kasi free ride naman po kayo. Ayan si ate, oh. Anong pangalan ni madam?
Arlene po.
Arlene.
Arlene Lopez.
Ayun, si Ma'am Arlene. Yung nandito sa likod natin, si Ma'am ano po?
Adelaide po.
Adeline?
Adelaide po. Adelaide po.
Ayun. Ayan mga kababayan, sila ang nasa bahagi ng free ride ni Kuya. Usually hindi alam ni ate na free ride sila. Dahil akala niya magbibideo lang po tayo. Kahit bumabagyo, ayan. <laughs> Oo, <laughs> itong dalawa, bumabagyo daw, nasa lansangan.
Ay, bumabagyo na sa lansangan. Be, oh, be.
Ayan. <laughs> Ayan, lakas ng ulan mga kababayan. Maaari lang, huwag na kayong lumabas ng bahay. Kasi baha na po. Dito lang ang hindi ba sa kinalalagyan namin. Ayan ate, anong masasabi nyo? Dahil free ride po kayo sa ride nyo ngayon.
Maraming salamat, kuya.
Ayan.
Nakaride kami ng free.
Tingnan nyo po sa taxi vlog, makikita nyo yun. Mamaya po upload nyo. Ayan, medyo maliwanag pero hindi sa araw, sa ulan mga kababayan, bumabagyo. Iyon ako.
Swerte pala namin, no?
Oo, swerte kahit na umuulan. Kasi pumayag po kayo sa pagbibideo natin. Tingnan nyo po para malaman nyo legit tayo. Ayan si ate. Ayan, ilan taon na si madam?
16 po.
O, 16. Ayun, nag-aaral pa to sigurado.
Anong year na po yan?
Grade 11 po.
Oh, sabi ko na nga ba, malaking bolas lang pero buti hindi ikaw yung nag-graduate dyan ngayon, nag-graduation. <laughs> Grabe yung bagyo kagabi. Alam mo kagabi, yung ulan ganito, sakto sa labasan, kawawa talaga. May video ko dito, may upload ako ate. Kung mapanood mo, akala mo, yung inedit lang, yung punong-puno talaga yung harap ng PICC.
Eh doon marami kayong ano. Kasi panay ano po ngayon.
Wala, sundo ako eh.
Panay ano po ngayon.
Ubus, ubos din yung oras ko.
Panay graduate po ngayon.
Ngayon nga dapat pupunta ako doon. Eh kaya lang, mahirap tanggihan kapag magaganda yung pumapara. <laughs> Kaya binubula natin sila, madam.
<laughs>
<laughs> Ayan, tabi kayong dalawa, mama. Para sa, ayan, ganyan lang. Para ko, hindi, dikit ka ng konti dito ate. Para, ayan, para sa front nyo yan, ayan. Ayan siya. Ayan sila ma'am, episode 83, suportahan nyo po sana si kuya sa pagbibigay ng libreng sakay. Dahil ano po ito, sabi nga nung iba, programa to, hindi naman to content. Tulad nito, bumabaha, ayan, sila ma'am nakachamba sa atin ngayon sa episode 83.
Ang dami nyo na. Episode 83 na po ah.
Hindi, tumigil pa ako ng 3 weeks niyan kasi minsan sa pagbibigay ng pre-ride, sa nakakawalang gana. Kasi walang ano, walang,
Ano po yun, gada ano nyo po? Nagpe-free ride kayo?
oo, alas 12.
Gada vlog nyo po?
Isa, alas 12.
Ah, 12 po.
Oo.
Ah.
Oh, di ba? Anong oras na po sa inyo?
Oo, 1 na po eh.
Mag-aalauna na, di ba? 12:46 sa relo ni Kuya, mga kababayan. Oy ate, shoutout mo yung mga tropa mo.
Shoutout ka daw, para daw ano, dumami raw followers si Kuya.
Oo.
<laughs>
Hindi tayo naghahangad dito na mag-viral. Ang hinahangad natin yung makatulong tayo sa mga tulad yung
Marami na po ba yung ano nyo?
nag 1,200 na din.
Followers nyo? Magla-like na po kami para naka-follow na po kami sa inyo.
Ano po pangalan?
Sa YouTube ate, Taxi Vlog, Victory yung vlog natin.
Oh, taxi vlog daw eh.
Oo, yung mga anak mo po ate, shoutout nyo po sa video. Ayan. Nasa ano ka na, sikat ka na, nasa YouTube ka na. <laughs> Ayan mga kababayan, ayan si ate. Pag tinitigan natin si ate, mukha lang, sabi nga 16 yung anak niyo po siya, no?
Opo.
Pero yung nanay mukha lang 24.
Ay talaga.
<laughs>
<laughs> Ang galing mambola ah.
Hindi ba? Hindi naman sa pambubula. <coughs> Hindi naman sa pambubula, yung totoo lang na nakikita, ayan, o. O, titigan nyo si ate. Tingnan nyo, hulaan nyo kung ilang taon na si ate. Ayan, comment down below kay ate kung ilang taon na. Ayan yung anak niya, 16. Ayan, o, di ba? O.
Masasabi nyo bang pangit yung sakay ko ngayon? <laughs> Saan pala kayo sa Manila ate?
Sa Tondo po.
Tondo! Oy, mga taga Tondo, baha sa inyo! <laughs> Saan ba kayo sa Tondo?
Sa Juan Luna po, Coral.
Sa Coral.
Oho.
Doon naman ako sa dulo, sa Hermosa. <laughs>
Ah, Pa-Velasquez po.
Hindi, Papaho.
Ay, pa Caloocan.
Di ba jeep doon sa inyo sa Ngandaan, Divisoria, Paho?
Mm. Ah, doon kayo.
Yun, sa Paho naman ako.
Sarili niyo po ba tong taxi niyo?
Hindi. Nagba-boundary pero inuuwi na natin to doon sa Caloocan.
Ah, bago lang po, no?
Ayan mga taga Coral Tondo, shoutout po sa inyo. Ito sakay natin, taga sa inyo. Ayan. Ayan yung ride ninyo, sakay natin. <laughs> Nakita nyo na ate? Ayan. Mamaya makikita mo to mga 2:30 makikita nyo na yan.
Oh, makikita mo daw siya. Ano po yun, ipopost niyo na po?
Oo, sa YouTube yan.
Ah.
Kaya, ayan.
Kumikita na po kayo dyan.
Hindi po. Ate, yung sound po ate. Ate, yung sound mo, oo, nakaano to.
Eh, wag daw yun sa, maaano daw yan.
Bawal sa atin yan.
Oo, makaka-copyright yun.
Ayan, ate, shout out mo na yung asawa mo. Nasa bahagi kayo ng... Ito si ate, ayan, pag anuhin natin sa mga tropa niya. Shout out mo yung mga kapatid mo, pwede naman.
Okay na.
Ha?
Shoutout mo ro si ate mo.
Oo, yung ate mo. Shout out mo, huwag ka mahiya. Pagkakataon nyo itong ipagsigawan sa buong mundo. Na buong pamilya, magaganda. <laughs> Eh, si nanay, oh. Pero ang edad ni ate, mukhang ano lang to, mga 30 plus pa lang.
Hindi po.
Hindi po. Ilan taon na ba si ate?
45 na po.
45, pumuputok pa pala. <laughs> Hindi, pero ito kasi medyo ano. Ilan naman ang anak ni ate?
Dalawang babae po.
Dalawang babae, hindi ka gumawa lalaki? Hulo?
Hindi na po nabiyayaan ng lalaki.
Oh, mahirap gawin. Huwag mo nang pagpilitan kung ayaw, eh na.
Mm-mm.
Eh mga kababayan, nandito kami sa may MOA. Ayan. Dahil may importanteng lakad sila kahit na bumabagyo, talaga naman linakad na ng mag-ina. Oo, di ba? Abangan nyo po ito ate, mga alas 3. Makikita nyo na po yan. Kayo ang episode 83.
Episode 83.
Oo.
Thank you, kuya. Sa libreng ride.
Free ride po talaga yan. Hindi tayo nagpapabayad. And mga kababayan, shoutout natin yung mga bago natin subscriber at saka yung mga nanonood sa atin. Pa-support na lang po sa video namin ni ate. Dahil tuloy-tuloy naman po si kuya sa pagbibigay ng libreng sakay sa araw-araw. Itinuloy na ni kuya ito. At ayan si ate nakikinig lang. Napakahirap nga lang magsalita kasi di pa masyadong sanay si kuya. Ayan, malapit na silang bumaba kasi umuulan kasi hindi naman natin pwedeng ibaba sila madam dyan sa maulan. Ayan, ate, okay na?
Okay na po. Thank you, kuya.
Okay. Thank you, thank you. Ingat kayo ha, ingat.
Opo.
Oo, ayan si madam.
Ingat din po kayo.
Oo.
Thank you po sa ano nyo, palibreng ride.
Okay. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Ingat kayo dahil napakalakas po ng ulan. Oo. Sige. Ayan.
Thank you, kuya.
Thank you, madam. Thank you. Ayan mga kababayan, sila ngayon ang nasa bahagi ng pre-ride ni Kuya. Araw ng Martes, napakaulan na araw. Ayan. Ayan pa, ano na lang po, pa support na lang sa video namin nila madam. Sila po ngayon ang nasa maswerteng napili ni Kuya, Kuya Taxi Vlog. Bye-bye sa inyo lahat.